Hello guys, good afternoon. Gumawa ko ng video guys, 10 minutes for engagement. Kanina guys, nagbukas ako ng TikTok kasi bagong load ang matanda. Nakakunik ako. Tapos guys, nakita ko ang vlog ni Istorya ni Juan. May isang Pilipina na pinahuli ng pulis kasi nakita sa kanyang mga vlog ang buong sulok ng kanilang bahay. Upload sa social media. Hindi na kontento ang kanyang amo, mga amo, sa kanyang reason sa pagbablog. Kinakabahan ako guys kasi minsan nagpo-post ako dito. Kasi alam na nila guys kung nakakunik ka. Ang iyong number ay nakakunik sa kanila. Kung sila ang nagbibili. Kung sino tumatawag sa'yo at saka nagtitext sa'yo, marireceive yan nila guys. Yan guys. High-tech. Napaka-high-tech dito guys. Kaya guys, minsan takot ako. Sinasabihan ako ng katulad kong Pilipina na katulong sa anak ng kapatid ng amo ko. Oh, sinasabihan niya ako guys, 10 years na siya dito. Pero never ka makakita sa kanya nga nagpo-post sa social media mga alaga. Nag-ano lang siya, nagpost lang siya kung magluto siya, yan lang. Pero never siya nagpo-post kung ano-ano. Kaya takot ako guys, takot ako guys. Kung pwede iwasan ko yan, mga ganyan na mga video sa bahay ng amo. Kasi bawal talaga. Huwag natin yan sundin yung anong iba na sa TikTok. Pero okay na mga amo nila. Hindi pareho ang amo. Baka lang ba, mag-iwas na lang ako baka sakali ba. Mga ganyang pangyayari, nandito tayo magtrabaho. Wala naman akong kita sa social media. Bakit ko yan? Bakit ko yan?
Naman, bakit ko yan gawain na mag-video sa loob ng bahay? Tapos i-upload sa social media, sa Reels, Facebook, TikTok, YouTube. Mag-ingat talaga guys, kaya hindi pareho lahat ng amo dito. Hindi pareho lahat ng ugali. Kaya sa katulad ko kapwa OFW dyan, mag-ingat kayo guys. Kaya hindi pareho ang amo dito, may mga mababait. Ang iba guys, pinahuli na ng pulis. Kasi nakita ang kanilang mga post sa ano, sa Reels. Takot talaga ako guys. <laughs> Mga ganyan, tawa-tawa lang ako guys. Pero mayroon akong kaibigan dito. Kaibigan ko dito sa Reels. Ano na, ang kanyang anak, amo is anak ng kapatid ng amo ko. Tama ba yun? Pinakabitan na ng CCTV camera ang buong bahay nila. Kaya makita lahat ng mga ginagawa ng isang katulong. Dito wala namang CCTV dito. Nandoon lang sa Medina, kung pupunta kami sa Medina, ng lumang bahay ng kanilang mga magulang, may CCTV camera talaga. Kasi minsan lang minsan lang magkatao doon. Pero nakakonect yan sa kanilang cellphone. Alam nila lahat ng pangyayari guys. May CCTV camera talaga na kahit nandoon ka pa sa States, nandoon ka pa sa ibang bansa, makikita mo ang iyong bahay kung sino ang dumating. Yan guys, mag-ingat tayo guys. Ako dito guys, palagi lang akong nagwawakal. Wakal ba? Nagtabi. Kasi ayaw ko nang kumuha ng video sa bahay nila. Takot ako guys, takot ako guys. Takot ako makulong. Sabi ni istorya ni Juan, bawal talaga dito kumuha ng video. Huwag tayong magaya-gaya ng iba. Huwag tayong magaya-gaya ng iba.
Ewan kung alam ng amo nila yan, yung kanyang pinagawa na laging nagsasayaw. Posible naman, no? Mayroong mga CCTV camera dito guys sa karamihan sa mga bahay dito. Siguro okay lang yung kanyang amo, pero umiwas na lang tayo guys, baka samtang hindi pa huli ang lahat. Yan lang guys, mga katulad ko kapag OFW. Mag-ingat tayo guys, mga pagpo-post natin dito. Okay lang yan sa ibang bansa. Dito sa gitnang silangan ang delikado. Napakadelikado dito. Kahit mga alaga mo, bawal yan i-post. Pero ewan ko sa iba bakit nakapost sila, pero bawal talaga. Yung vlog ko noon na nag-ano yon, yung summer ba, summer camp. Nag-video ako pero hindi ko iharap sa kanilang mga mukha kasi tinitingnan talaga ang phone ko guys kung mayroon bang mukha. Ko wala, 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 hindi ako nag-video. Alam ko naman na bawal, bawal yan sila makita sa social media. Pero di lahat. Meron naman na nagpo-post ng mga araba sa ano TikTok. Marami guys, marami. Pero hindi pareho guys. Hindi pareho ang ugali nila. Mayroong mahigpit. Bawal talaga makita ang kanilang mukha sa social media. Di tulad sa atin na public figure. Harapin lahat ng basher. Sa akin, i-delete ko man lang yan nagbaba sa akin. Natural lang yan, may basher ka. Kung public figure ka. Mayroon bida, mayroon kontrabida. Kaya na lang guys, ingat na lang tayo guys, mga ka-OFW, mga ka-OFW. Iwasan natin ang mga kumuha ng video sa loob ng bahay nila kasi bawal. Yung iba dito ay iba pulis na. Pinahuli ng pulis. Kaya nakakatakot na guys. <laughs> Nakakatakot na mag-reels. Ito na lang, char-char na lang ka. Yan lang guys ang aking ano ngayon. Ingat tayo tulad ko. OFW.
Totoo guys, niwala kayo sa hindi. Nagbablog si istorya ni Juan. May pinahuli sa pulis dahil nagbablog sa loob ng bahay. Upload sa Reels. Saan man, sa TikTok, sa YouTube. Kinakabahan ako guys. Hindi ba kayo kinakabahan? Kinakabahan ako ngayon noon. Hinuli ako. Kung may iqama ba ko wala. Oh my God. Sana hindi ito mangyari sa atin guys. Kasi